Ang dami.
Di palagpasin, sayang ito, mahal. Ayan o. Hi guys, good evening. Ngayon ay manunulo kami ng mangga, yung nahuhulog na mga mangga pag gabi o umaga man. Pero ito kukunin namin ay, mam- ano tawag ito? Mamulak. O, mamumulak kami ngayon. Kasama ko yung mga pamangkin ko sa yung kapitbahay ko. And then may dala kami timba, ang laki nito. Sana mapuno namin. <laughs> Sana hindi isa yung makukuha namin. Ayan. Then pag maubusan kami ng flashlight, ito lang yung gagamitin namin. Uh, dahon ng niyog. Yung laya, tawag dito sa amin. Dito, hanap kami ng mangga yung pulak namin. Diba? So, saan yung mangga? Ito na kami. Pero, ayan oh. Ay, kinain pala siya ng ngaw-ngaw. Kinain siya ng ngaw-ngaw. Ang dami. Ang dami kinain ng kabog. Kabog ba tawag dyan? O, kabog.
Mm.
Ayan. Nahubog siya.
<laughs>
Puno ng mangga yung una, wala kami nakuha dahil yung mga kabog ang nauna. Ngayon, pupunta naman kami sa ibang mangga, ibang puno. At itignan natin pag may makuha tayo doon. Oh, diba? So, ayan. Ayan, ito yung kinukuha namin. Ito yung pulak sa tawag sa amin, banak pala. Ewan ko basta pulak o banak. Yan. Yan. Ang ganda ng mangga, oh. Bagong hulog. Ayan, nakaisa na tayo. So, ayan. Uh, ito yung inipon ng kasama namin kanina. Yan, oh, ang dami. Ito yung inipon ng kasama namin kanina. Ang dami, oh.
Nandun na.
Oo.
Kaka.
Handa ka lagi na.
Oo, ang dami. Na, na, puno na. Ang dami. Pero ang dami nito.
Mm.
Kani, ke, kailan to? Kanina?
Yes.
Tinago niyo? So ito hindi nakita ng ibang tao. Wala na, puno na. Anong ending nito? <laughs> Pala, tinago nila kanina kasi pumunta na sila dito kanina, hindi nila kaya dalhin, wala silang malagyan. Kaya tinago, tinago nila dito sa ilalim ng puno ng kawayan. So, hanap kami ng hanap, meron pala silang tinago. <laughs> So ito, nahulog lang to galing sa puno. Hindi to kinuha talaga yung kami talaga namitas, hindi. So ayan, maghanap pa tayo kasi mayroon pang ibang balde, yung blue na malaki, pupunuin rin.
Ay, meron oh. Kinain na oh. Ayan. Ay. Oh. Ay, meron pa. Ayan, dalawa oh. Mangga apple. Okay. Oh. Yung kinain. Sayang. Oh, ang laki.
Wow.
Oh, ayan, mangga apple. Oh, diba? Nahulog lang. Oh. Ayan oh. Sayang. Kontra natin dito, sayang oh, laki. Ay, ang sarap. Sarap diba lang? Mm. Sayang lang oh. Oh.
Kinain ng kabag.
Kinain ng kabog. Waya pa ka. Harap. Di palagpasin, sayang to, mahal. Ayan oh. Ang ganda sa loob. Hmm. Ito yung nakuha namin, mangga apple. Ayan, malalaki oh. Then ito yung mangga, ano to?
Mangga tipas ka mangga ito.
Mangga tipa. Ay, basta mangga siya. <laughs> Basta then ito yung sa pamangkin ko. Ayan oh. Ba, ang dami. Yan yung nakuha namin ngayon na pulak. Yan oh. So, may mga damage yung iba. Ayan. Pauwi na kami. Magpapahinga lang. Then kakain muna ako dahil gutom na ako. Wala pa akong panghapunan. So, ayan. Ayan oh. Ang sarap. Lasang mangga to. <laughs> Yan oh. Yan oh. Mm. Hmm. Tabi-tabi. Hmm. Yan. Dadaan pa kami ng ilog. Ilog ba to? Tawag ba yun?
Mm.
Oh, gawa kami ng ilog.
Ilog namin yan pero ang liit ng ilog.
So, ang liit lang ng ilog.
Ilog, ilog.
Ilog, ilog. Nakarating na kami dito sa bahay ng kasama, kapitbahay namin. Ayan yung nakuha ko. And then, ito, meron pa yung malalaki. Saka meron dong mangga papaya. Sarap nun yung kinain ko kanina na may bulok. May kinain ng kab kabog. <laughs> Kabog. So, ayan. Yan, kinuha ko kasi mababa yung bunga sa puno. Ay, sobrang dami naman ng bunga. Yan, salamat. Hilaw to. Uh, ano yan, mani, maniba. So, yan. Oh, sobrang basa na ng buhok ko. Pawis na pawis. Ayan. Thank you. Hanggang dito na lang. Paalam.